<laughs> Time check! Me!
Tinatawag na tayo ni Me. Si Me.
Saan po kayo dito, ma'am?
Ano pala, kinuha ko muna yung kape ko din.
Hindi ko naman makita ng silaw sa harap. Hindi na lang na. Tayo.
Lawak, no? Ang daming papaya.
Ating one.
Hi, guys! What's up?
Hello! Smile!
<laughs> Magandang magandang umaga, mga ka-jokers.
Ano kabayo, hindi ko na ano ha?
Ayan po, medyo abala lang po si Ate Maya.
Ang ating farm.
Ayan. Kinuha ko na yung pagkakataon na gamitin itong sayang eh. Ang ganda kasi, sayang yung lugar.
Kami.
Ayan.
Ay, hindi pala. Juday pala. Sabi. Juday pala, eh.
Eh, talong tong mga tanim na to.
Oo, mga talong ba to?
Oo, talong
Wala na ba sila ibang sinasabi? Kung hindi puro ganyan.
Eh, ito yung ano, oh.
Yung unang tingin.
Yung Spanish ba yan? Kasama yung sa ano?
Parang tupa. Parang tupa. Kala nga namin tupa
Hindi pala.
Eh.
eh.
Hindi ba to Spanish?
Spanish bread.
Kambing to, di ba?
Ano ba to? Bloated o ano?
Hindi yung malaki, ano yung dalawa yung malaking ano.
Buntis?
Ay, sasalubungin pa tayo.
Ang ating mga farm.
Yun eh.
Mga kambing
Hindi yan. Ba yung dalawa?
Hello.
natin.
Ano to? Bloated o buntis?
Talaga malaki siya.
Yan.
Malaking bola.
Oo.
Lalaki,
Ay, lalaki. Ah, siya yung naglalahi. Okay. Dito tayo sa farm, dito sa Pulilan. Ah, ayan. Ganun dapat pala ang bahay ng isang kambing, yung medyo mataas. Mm-mm.
No, ganito po yung ano natin, no, yung ah, yung kulungan, no. three feet po yung taas, no. Pero mas maganda po, mas mataas. No, bakit po? Kasi syempre, pag maglilinis tayo, hindi na tayo yuyuko, no. Ganun lang tayo ng ganun.
Dapat pantay tao pala.
No, mas maganda po, no. Pero yung standard po is three feet. Bakit po? Sino nakaka nandito last week?
Yes po. Kailangan three feet para mataas. Para yung
Yung amoy niya, yung ammonia.
yung ammonia.
Dave! Dave! Kabisado ka, ano?
Wala na akong maalala. No, yung ammonia.
Yung ammonia. Hindi, akin, akin yan. Paglabas ay, naiiya, akin yung ammonia.
Tama. So, may, sa mga malalaking farm po, ang ginagawa ng iba, sinasabinan yan.
Ganyan ang required na kulungan ng kambing.
No?
Tapos hihilahin na lang.
Tapos, hihila-hila lang yan, parang sinasako-sako lang yung tae.
Hihilahin na lang.
Ano po?
Bibigyan na sa atin.
Ano, apat? Pwede pang papaitan.
O ano, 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 ano nga yun? Ano, ano?
Pwede pang ano.
Kaldereta.
Rumen?
Kaldereta.
Reticulum. Reticulum, omasum. Omasum, obomasum. Okay. So, ano po yung nangyayari sa rumen? No?
Siya po ang imbakan.
So, sabi po ni